Hello, what's up mga meme? It's me, Rico Mori, and welcome back to my channel. Kayo po ba ha mga meme, isa rin sa mga sinasabing nakakaranas ng pambubuli, pananakit, o yun na nga, pang-aalispusta ha mga meme ng mga kapwa po ninyo? Yung lagi na lang po ha mga meme kayo pinagdidiskitahan. Yung halimbawa, kayo po ha mga meme, mga verbally abuse. Yung kayo po ha mga meme, lagi na lamang kung ano-anong mga ini-issue sa inyo. Lagi kayo pinagdidiskitahan ha mga meme. Eh kapag kaganyan po ha mga meme, nako, negatibong negatibo po yan. Alam nyo po ba ha mga meme na meron naman po tayong magagawang pamamaraan ha mga meme para yung mga sinasabing mga negativities na yan ay makontra natin at yan po'y ating maiwasan. Yan nga ha mga meme, halimbawa yung mga pananakit ng mga tao sa inyo, halimbawa physical o mga verbal ha mga meme na usapan. Halimbawa kayo po'y lagi na lamang yun na nga, ginagawa ng issue, chinichismis ha mga meme, binubuli, yung sinasaktan, ina-abuse. Nako, meron ba mga ganun ha mga meme? Diba, lumabang kayo ha mga meme. Oh? <laughs> Sa akin hindi po pwede yan, sampalin ko kayo dyan. Baka ako ganun ninyo, tadyakan ko pa mukha nyo dyan. Oh? <laughs> Opo ha mga meme. Kasi meron talaga mga ganyan ha mga meme na mga klase po ng tao na mahilig talaga ha mga meme manakit, manira, yun na nga, mang-alipusta ha mga meme ng kapwa baga. Nako, alam niyo po ba ha mga meme, na yan po ha mga meme isang gawain po ng kasamaan kapag kaganyan po ha mga meme. Yan halimbawa ha mga meme, kayo po'y kinaiinggitan ng mga tao na nasa paligid po ninyo. Sino? Halimbawa ha mga meme, mga kamag-anak po ninyo, mga kasama nyo sa bahay ha mga meme, mga kaibigan yung palingharap, mga office mate po ninyo. Yan, mga kasama nyo sa trabaho ha mga meme, o kahit yung mga boss po ninyo na naiinggit sa inyo ha mga meme, tapos lagi kayong pinahihirapan, lagi kayo ang pinagtitripan ha mga meme, at lagi kayong ginagawa ng issue para kayo po ang mapasama, para kumbaga kayo po ay mailugmok nila sa lupa. Kasi sa akin po ha mga meme, medyo marami po ang nagtatanong, mga nagte-text sa akin ha mga meme, nag-PPM, na kung ano ba daw po yung maiinam na pangontra ha mga meme laban sa mas nasabi mga kasama ng mga taong yan. Yan, katulad nga po ha mga meme, mahilig pong mambuli. Yan, katulad po ha mga meme, isang kausap natin, yung biyanan niya ha mga meme, biyanan pa niya mismo ha mga meme, ang nambubuli sa kanya. Lagi daw siya ha mga meme pinagdidiskitahan, lagi siyang pinahihirapan, lagi siyang may issue ha mga meme. Tapos yun na nga, minsan sinasaktan pa daw po siya ha mga meme, physical. Hindi lang siya minumura ha mga meme, sinasaktan po siya. Opo ha mga meme, kasi talaga meron pong mga taong ganyan, yung mahilig pong manakit ng kapwa ha mga meme, kahit yung mahilig po bagang magmura-mura. Yan, katulad nga po nung kausap natin ha mga meme, yung daw biyanan niya, lagi siyang nako pinagdidiskitahan, lagi siyang iniisyuhan ng kung ano-ano ha mga meme, pinagmumura siya tapos sinasaktan pa siya ha mga meme. Kaya siya po ha mga meme nagtatanong po sa atin kung ano ba daw po yung maiinam na gamiting pangontra laban sa mga taong ganyan, yung mahilig manakit ng kapwa.
Aha. Pwes, kung ganyan po ang mga sitwasyon nyo po ha mga meme, eto, mayroon naman po akong ibibida sa inyo isang napaka-powerful na mutya na magagamit po ninyo ha mga meme, na talaga naman pong pinaniniwalaan na napaka-epektibo ng taglay na kakayanan at kapangyarihan sa pagkontra sa mga sinasabing mga kasamaan na yan ng mga tao na nasa paligid po ninyo. Ano yan? Yun na nga po ha mga meme, narinig nyo na po ba ha mga meme ang pambihirang katangian at taglay na kakayanan sa pagkontra ng mga sinasabing kasamaan na yan ng tinatawag na mutya ng Tikom Bibig? Tikom Bibig, opo ha mga meme, from the name itself po ha mga meme, yan po ang bertud niya. Yan po'y napakainam na pangontra sa mga sinasabing mga yan, mga taong mahilig gumawa ng kasamaan. Kumbaga, patitikumin natin ang bibig nila, patitigilin natin sila sa kasamaan na ginagawa nila. Ah, galit ka ba? Hindi naman po ha mga meme. Ito po ha mga meme, o yan, flex ko sa inyo. Ang mutya ng Tikom Bibig. Ah, para sila po ha mga meme, matigil na sa kasamaan nila na ginagawa sa inyo. Yan, pwede po itong gamitin ha mga meme kahit kanino po, kahit sa mga biyanan nyo ha mga meme, sa mga hipag-hipag po ninyo, sa mga kaibigan nyong buwisit, mga palingharap, mga plastic, yan, yan sa mga ka-office mate nyo, mga katrabaho nyo, mga kasama nyo sa trabaho, yan, yung boss ninyo na napakalupit sa inyo. Yan, gamitan nyo sila nito ha mga meme at ituturo ko sa inyong orasyon ha mga meme kapag kayo po ay nag-atikha po nito, kung paano natin ito gagamitin ha mga meme. At ako po ha mga meme, meron pang ituturo sa inyong isang napaka-powerful na orasyon Latin ha mga meme na pwede nyo pong gamitin pang manifest ha mga meme para sila po ha mga meme bumait na sa inyo. Ah, ano yun? <laughs> Nako, parang meron talagang someone ano na nagmamatsyag. Ah? <laughs> Medyo dagim na kasi, palubog na kasi yung araw ha mga meme. Ako hinapon na kasi. Ako nga po kasi ha mga meme, galing pa nga po sa UP. Doon sa may baker ba, doon sana ako magbablog. Eh kaya lang napakaraming tao, may mga naglalaro, parang daming nagpi-field trip ngayon. Eh sabi ko, teka, nakaka ano dito, parang ingay-ingay kasi. Nadidista kasi ako sa ganun eh, maraming tao. Kaya tinan nyo, itong aking pinili ngayon na backdrop ha mga meme, hindi ko alam kung kanino itong lupa eh. Baka na tayo maano dito ng trespassing eh. Eh pasensya na po, tabi-tabi po ha. Ako naman po eh <laughs> nagbablog lang dito. <laughs> Pero ang ganda mga meme, ang ganda ng lugar. Nung kakailan eh meron ditong mga baka eh, may mga naalagaan ditong baka, tapos may kabayo. Yan o, pati rin ito kasi to, ang laki ng lupa, kanino kaya ito? Ang gandang gawin farm eh. O, tas doon marami puno ng mangga. Siguro meron tong ano, may nag-aalaga dito, kaya lang wala na yung mga baka. Oh. So yun na nga po ha mga meme, ito ang ating mutya ng Tikom Bibig. Kaya kung gusto nyo rin po makaatik hapon nito ha mga meme, eh mag-PM lamang kayo sa akin ha mga meme sa number natin na 0995-433-6402. At kayo po'y padadalhan ko rin po nito ang ating mutya ng Tikom Bibig. Para yung mga sinasabing mga kalupitan na yan ha mga meme ng mga tao dyan sa paligid po ninyo, na lagi kayo ha mga memeng kumbaga eh sinasaktan, inaaway, o lagi kayong iniisyuhan baga kung ano-anong ginagawa sa inyo. Katulad po nung isa ha mga meme nakausap ko, Naku, ang problema na naman niya ha mga meme tungkol din sa biyanan niya. Lagi daw siyang pinagdidiskitahan, lagi daw siyang iniisyuhan ng kung ano-ano, sinisiraan siya doon sa asawa niya. Tapos pinagtulong-tulungan daw siya ng mga hipag niya, mga bayaw-bayaw niya. Parang gusto siyang atang palayasin, gusto siyang i-eliminate doon sa bahay nila. Kasi nakikitira lang po kasi sila sa biyanan niya eh. Eh sabi ko, ma'am, eh di bumukod na kayo, lumayas na kayo dyan. Kasi ganyan po talaga ha mga meme ang mga ugali ng biyanan. Kapag kayo po ha mga meme nakikipisa, nakikibahay kayo sa kanila. Kung baka kasi ha mga meme, wala kasi yung mga sariling bahay eh. Yan ang sinasabi ko sa inyo kasi yung mga ugali ng mga biyanan na ganyan, kapag kayo po ha mga meme nakapisa, nako talagang kayo po ha mga meme eh, pagmamalupitan yan. Karamihan sa mga biyanan, ganyan talaga mga pag-uugali, mga walang hiya. Oh? <laughs> Oh, mga meme, haril talk po tayo. Totoo po yan. Nako, tumigil. Alam ko yan. Huwag kayong tumanggi. At ginagawa nyo sa mga ano nyo, mga manumanugang ninyo. Kasi kayo mga walang hiya din kasi kayo eh. Oh? <laughs> Bakit dinaway mo kami? Hindi naman po ha mga meme, kasi nagkakaganyan yung mga biyanan.
Minsan, kaya meron naman.
Yan kasi mga anak-anak nila, yung mga manumanugang, halimbawa, tapos lalaki pa yung mga napangasawa ng anak nila. Tapos wala rin namang sariling ano, kayod. Kumbaga walang sariling buto baga. Kumbaga nakikiasa pa rin naman sa magulang ha mga meme. Tapos ayaw magtrabaho, tamad. Tapos iyon na nga, nakapisan nga sa mga biyanan, sa mga magulang. Eh di talagang ganyan ang gagawin sa inyo ha mga meme ng mabiyanan-biyanan po ninyo. Pagdidiskitahan tayo talaga lagi at lagi kayong i-issuehan yan. Para sabihin, wala ka namang kwentang asawa. Sayang lang ang ano, pinag-aralan ng anak ko. Bakit ikaw pang pinili? Ganyan. Ah, talaga. <laughs> Sabihin ganyan ha. Yung may mga issue ba ganyan ha mga meme? Naku, negative po yan ha mga meme kapag kaganyan po. Pagka kayo po ha mga meme nakatapat ng mga walang hiyang biyanan, yung malulupit. Nako, so eto naman ha mga meme ang ating pwede pangontra para sa kanila. Yan, kayo po ha mga meme, pwede po mag-atikha nito ng ating mutya ng tikom bibig ha mga meme. Para yung mga bibig po nila, yung mga bunganga nilang ng kung ano-anong mga sinasabi, mapapatigil natin, isisiper natin sila. Para sila po ha mga meme, wala nang imik, gaganyan na sila. <laughs> Wala na silang magagawa ha mga meme. Kumbaga ha mga meme, talagang literal na patitigilin natin ang mga bunganga nila. Sa pagngangawa-ngawa baga, pagbubunga-bunga nga, kapag kayo po ha mga meme, nakakuha po nito ng ating mutya ng tikom bibig mga meme. Nako, subukan nyo po ito ha mga meme, hindi nyo susubukan. Subukan nyo po ito ha mga meme para malaman nyo kung ano pong maaaring maidulot itong pagbabago dyan sa mga pag-uugali ng mga masamang taong yan na nasa paligid po ninyo. Oo. <laughs> Sus Joseph. O so yun po ha mga meme, sa mga namumroblema po ha mga meme, sa mga kasamaan ng mga tao na nasa paligid po ninyo, eh ito po ha mga meme, pababaitin natin sila ha mga meme, kumbagay babalisahin natin sila ha mga meme, at patitigilin natin sila, bibigyan natin sila ng leksyon ha mga meme para matahimik na sila, para tumigil na sila sa mga meme sa kasamaan po ng ginagawa nila sa inyo.
Ah, opo ha mga meme, kaya kayo po'y mag-atikha po nitong ating mutya ng Tikom Bibig mga meme. At makikita nyo, kapag ito naman po ha mga meme, nagmanifest po sa inyo, yung mga sinasabing kasama na yan ng mga tao dyan na nasa paligid po ninyo, yan, yung mga kaibigan nyo, mga hipag nyo, mga biyanan nyo, mga katrabaho nyo, mga boss nyo, mga amo nyo malulupit, nako, babait yan sa inyo ha mga meme. At sila'y parang magiging mabait na tupa, para magiging silang asong sunod-sunuran sa inyo. Ah, talaga ba? <laughs> Opo ha mga meme, kaya subukan nyo po ito, ang ating mutya ng Tikom Bibig mga meme. Oh, so yun po ha mga meme, kung may makatanungan pa tungkol po dito sa ating pinicture na pangontrang ito ha mga meme, pwede po kayo magtanong dyan. Mag-iwan lamang po kayo ng mga question nyo dyan ha mga meme sa ating comment box, at kapag kayo pinabasa natin, yan po'y sasagutin ko rin dito, o di baga? O so yun po ha mga meme, sana po'y may napulot na mga bagong idea at kaalaman sa pagkontra naman sa mga sinasabing mga kamalasan na yan. And with that mga meme, keep safe and God bless. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel. I know you like it. And don't forget to brush your teeth. Bye mga meme! Ah, wow, ang sarap talaga ng hangin dito. Kaya lang eh, medyo dag-im na eh. Nakakatakot na kasi madilim na. Naku, mag-alas 6 na kasi. Let's go. Baka may mga laman lupa na dito. Nako, tabi-tabi po, nuno. Huwag sana pong manuno. Tabi-tabi po. Nako. Baka may mga ano pa dito, jackpot. Makatapak tayo ng jackpot ng ano, kalabaw. So, tara na. Nakakatakot na. Kasi dag-im na eh, gabi na. Ah? <laughs> Naka po, oh. Parang may nakatingin kasi talaga eh. Parang may nanonood sa akin dito. So, mga elemento, ganyan, mga laman lupa, mga maligno. Sa liblib kasi to eh. Bundok kasi to, mga meme, oh. Parang may tao doon. Parang may nakita akong gumagalaw-galaw doon. Parang may nakatingin doon eh. Ah, ano ba to? Ah, parang may tao ata to. Ano to, bahay? Ayun oh, parang may bahay dito. Ano ba to? Parang meron atang nakatira dito eh. Ano ba to? Freezer? Ah, siya, halika na mga memet. Nakakatakot na eh. Oh, lubulog na araw. Palubog na yung araw oh. Naka po. Siya, sige po ha mga nuno. Thanks for accommodating. Ah, sa susunod po ulit. Ah, ano ba to? Meron pa dito kubetang ano, sira oh. Sirang kubeta, yun. Let's go. Naka, huh? Ayan, dito kasi tayo nabili ng buko dito sa may ano, Picard. Kaya lang wala yung buko. Bibili sana ako ng buko ngayon eh. Wala yung nagtitinda ng buko dito. Ayun oh, yung kotse ko. Dito ako nagpark. Oh. Ayan. Ayun. Doon tayo galing, doon sa baba kanina. Siya, let's go. Hmm? Nako, oh.
Ay, nako. Let's go.